Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Libra sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, edi baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy. Masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ng Sun, Moon at Rising Sign kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Nga pala, kabibili ko lang na itong deck na to. So kung magustuhan nyo, itag ko na lang. So kung bibili kayo, magkakaroon ako ng small commission. Anyways, The Devil o Eight of Swords. Six of Swords. Katakot naman to. Nakapiring na nga siya tapos may humahabol pa sa kanya. Parang abusive o parang devil din, oh. Katakot naman yun. Di ba, hindi mo alam kung anong gagawin sa kanya nito. Para ba siyang hinold up or kinidnap. So, ano kaya itong The Devil? Ano? Salamin natin tong The Devil. So, ang The Devil ay Nine of Cups. So, <laughs> ang ganda naman yung Nine of Cups, ano? Bakit kaya siya naging The Devil? Double eight, pero ang kinaklarify natin ay The Devil. Kasi pag may nakita kong double, pinag-iisa ko na lang yan. Kaya lang kasi ang kinaklarify natin ay The Devil at hindi Eight of Swords. Swords nga ba ito? Oo. Teka, taas natin konti. Ano kaya nangyari dito? Eight of Pentacles. Eh, wala namang lumabas na love. Ito na yung clue kasi natin eh. More like sa work. Naging work reading to. Eh, may The Devil. So, Sabihin natin nagiging pessimistic ang bida. Siyempre, ang bida natin ay Libra. Ito gusto niya, Nine of Cups, may wish siya. So again, tungkol sa work. Kaya pessimistic naman siya dito. So bakit siya pessimistic? Ito, Eight of Swords. So may something na lumilimita or nagiging blockage, obstacle sa wish niya. More like wish na ma-promote o magkaroon ng bagong work o magkaroon ng increased salary. Basta work to eh. May Eight of Pentacles tayo. Wish regarding work. Okay? So, sabihin natin malipat ng ibang department. So, ma-promote niya. Depende kung ano bang work ang gusto. May iba naman na gustong lumipat pero hindi pa magawa dahil nga walang mahanap. Walang mahanap na better offer or better salary. So, yun yung nagiging hadlang dito. Ngayon, nandito tong Six of Swords. Oh. Baka ito maganda, nandito yung Six of Swords. Buti na lang. Kasi, kung nakita nyo may kabayo, ano, usually ano yun eh, nasa tubig, di ba? Boat yan eh, na may mga tao naglalakbay. Eh ngayon, naging ano, karwahe. So, travel car, travel, parang nagta-travel sila, di ba? Or, nire-represent nun yung progress, movement. So, more like, may transformation o transition na maaaring mangyari. Kung feeling stuck siya dito. Kasi, di ba, ito ay card din ng feeling trapped or entrapment. So, from this, magkakaroon ng transition. So, ibig sabihin, hindi na siya may stuck. Hindi na magpo-procrastinate o may stuck ang iba sa inyo for some reason. Lalo na kung may kinalaman nga sa work. At kung yun ang wish ay tungkol sa work. So again, meron tayong new journey o breakthrough dito sa Six of Swords.
Ngayon, career reading naman to. Hindi to love. So, dahil di siya love reading, wala tayong clue. Kaya, magpo-proceed na tayo sa susunod na deck. Bilis ng reading natin, 6 minutes lang. Oh. Anyways, eto na yung susunod na deck. So, ibang scenario. Ay, ito ba? Ito na lang isa pala. So, tingnan natin ano pang masasabi dito. So, may, oh! Nine of Cups ulit. Eh, may Nine of Cups tayo. Pag kasi umuulit, saan yung Nine of Cups ito? Pag may umuulit kasi usually, para sa akin, magkarugtong sila. Ibig sabihin, nagdugtong yung kwento. So, after nung Six of Swords natin, ito na yung susunod na scenario. Teka, ano bang ano? Pagkakasunod-sunod ito. So, meron tayo ditong Nine of Cups. Pero at least, di ba yung Nine of Cups ay tayo pa rin. Kaysa ano, nakabaliktad siya. Pero tingnan pa natin. Ano pang makikita nating scenario dito? Ay! Bakit? Kasi, so again, di ba, may Six of Swords kanina. Ito kasi pwede ring happy card to eh. Pero, happy alone. Kasi yung susunod sa kanya, Ten of Cups, di ba? Yun naman, hindi happy alone. Kasi nakita nyo naman doon sa Rider Waite Smith. Pamilyado yung bida doon. Ibig sabihin, masaya sila pare-pareho. Marami silang masaya. Ito, is mag-isa lang. So, masaya siya alone at first. Kasi nga, feeling satisfied siya. Katotoong wish niya or nagkaroon ng improvement sa sitwasyon niya sa work. Ngayon, ay, dito sa The Sun. Bumaliktad siya o pati to. So, clarify natin tong The Sun. Ano kaya tong The Sun? Bakit bumaliktad yung The Sun? Aha. Two of Swords. This bad choice. Oh.
Kamali siguro ng piniling desisyon dito regarding opportunity. Aha. So, ganun. Nang dating, hindi pala maganda yung napili niyang desisyon. So, again, may mga opportunity na darating. Yun nga lang ang masama eh. May wish card din naman tayo dito. Wish din naman to. Nagkamali ng pinili. Nakakala niya ay magbe-benefit siya doon. Kamali siya ng opportunity na pinili, in short. Pero hindi. Pero, yun na rin kasi to. Tingnan nyo, failure. Tingnan natin, ano ba itong ano? The world na baliktad. So, a world na baliktad ay Four of Swords. Parang may nabasa ko, ano siya? Burnout. Saan ko ba nabasa yun? Pero hindi ako magaling sa ano, baliktad. Kasi nga, ang daming memorization. Masakit ang ulo ko. Pero, tanda ko ano eh. May nabasa ko na Four of Swords ay may kinalaman din sa burnout, stress. Ang reason ay dahil natutulog siya dito. Hindi siya nakapagpahinga, edi hindi nakatulog. Aha, na-stress siya sa destiny na tinahak niya or change, chance na pinili. So again, failure to. Missed opportunity, grief of missed opportunity. Malamang lamang maraming opportunity na darating sa work. Kaya lang nagkamali ng piniling company or job description. Or nagkamali ng pananaw. So, ano na nangyari dito? So, para prevent natin to, Na hindi magkamali yung bida natin. Siyempre, ang bida ay Libra. Sa pagpili ng desisyon sa workplace or sa work na tatahakin niya, like new job or pagpili ng promotion kung may darating man. Kaya lang mas toxic pa pala yun. Eto, kailangan natin ng smoky quartz. Eh, alam ko kasi itong smoky quartz, ito yung isa sa best na ano nga ba to? Crystal o gemstone. O basta ganun. Para sa work. Kasi hihigupin niya. Although hindi naman to science. Walang science dito. Dito eh all about magic o witchcraft. Isa sa benefits daw nito, spiritual benefit, ay gagawin niyang, tawag dito, logical yung tao. So, ibig sabihin, kapag napunta na yung iba sa inyo sa ganitong klaseng decision making, sa pagpili ng opportunity na darating sa buhay nyo, so, regardless kung anong opportunity man yan, basta may mga opportunity na darating sa buhay ng iba sa inyo, kaya lang mukhang magkakamali nga ng desisyon. So sabihin natin, hindi sa workplace, pero tungkol sa love life, tapos yun yung pinili niya, love life, naapektuhan ng desisyon niya ang career niya. So, again, makakatulong to para maging logical sa pag-iisip regarding decision making. Ano pa bang meaning nito? Pinipurify niya or nini-neutralize ang negative energies. Sabihin natin, tinatanggal niya ang stress, anxiety, depression, at binabalik niya ang tranquility sa buhay niyo, buhay natin. Kaya ang dating, So, shield din to sa psychic attacks or environmental negativity, pangkalma ng isip, at sabihin natin binabalance niya yung logic at emotion para mas makapag-isip ng mabuti. So, ayan. Ganun ang dating. Kaya lang sobrang laki naman kasi nito. So, kung dadalhin nyo to sa work, di ba? Ang bigat. Meron namang mga maliliit na version nito. So, yung maliliit na version, mas mura. Yun nga lang, pag mas mura, tignan nyo rin sa internet para makita nyo kung legit ba yun. O, legit, authentic. Kasi may mga fake. Lalo kung mura, mas mura. Kasi nga mas maliit. Pero ito hindi man to sobrang mahal. So, kung trip nyo to, ganito kalaki, o mas malaki pa dito, itatag ko na lang kung saan ko binili. Anyways, maganda na kasi oh. May opportunity, maraming opportunity na darating, kaya lang nagkamali ng decision. So, para ma-prevent nga natin ang wrong decision, kailangan natin gumamit ng prevention tool. Ito lang naman naisip ko. Smoky quartz. Ano pa ba? Ito, labradorite. Kasi ito ay may kinalaman din sa stone ng change or transformation. So, syempre magkakaroon nga ng change. Dahil sa presence ng Six of Swords kanina, may transition. So, gagabayan kayo nitong labradorite sa bawat change na tatahakin nyo. Teka lang. Hanapin ko rin sa internet para ma-sure. Labradorite.
Kasi hindi ako masyadong magaling dito sa ano eh. Mga crystals. Nitong 2025 lang ako nakahiligan. Ngayong 2025 ko lang nakahiligan mag-collect ng mga ganito. So sabi dito, sa AI ng Google, spiritually, Labradorite is known to protect against negative energies, foster intuition and psychic abilities, and facilitate transformation and self-discovery. It is a powerful stone for meditation, helping to clear the third eye chakra, enhance mental clarity. Oh, ito pwede rin pala oh. Kasi kailangan nga ng mental clarity para hindi magkaroon ng wrong decision. So again, ulitin ko, it's a powerful stone for meditation, helping to clear the third eye chakra, enhance mental clarity, and promote a deeper connection to inner wisdom and the universe. So again, pwede rin pala to. Oh. Kasi sabi ano eh, enhance mental clarity. Ito rin kasi, ganun din siya. Enhance mental clarity. Anyways, hanap na lang kayo sa internet kung ano yung trip nyo. Kasi minsan, ano eh, sa napansin ko, may mga crystal gemstones na nagkakapare-parehas ng meaning. Although, may mga iba-iba ring version, pero minsan nagkakapares. Like, black obsidian. Mga black. Lahat ng black. So, pag black kasi, sinisimbolize niya yung pang-remove ng negativity. So, ganyan. Pag black obsidian, black tourmaline, jet, yung black jet. O, basta black. Eh, isa lang yung meaning. Pangtanggal ng ano, negative energies. Pero, nagkakaiba in a way na yung iba nagde-deflect ng energy, parang hindi mo ma-absorb. Yung iba man, na-absorb. Tulad ng black tourmaline, na-absorb daw niya. Tapos, tinatransform niya yung negativity sa positivity. So, again, yung iba, tinedeflect. Hematite, alam ko ano eh. Saka pyrite.
May kinalaman din siya sa ano eh, pang-deflect ng negativity. O, di ba? Nagkakaparehas. Ganon din yata yung bronzite. So, kayo na maghanap sa internet kung ano yung trip nyo na stone. So, again, ano ba bang ma-recommend ko? Chiastolite yata yun. Teka, Chiastolite. Wala pa ako nun eh. Bibili pa lang. Kaya hindi ko mapakita. Teka. Alam ko may Libra energy yun eh. Kaya, maganda rin siyang pang decision making. Kasi ano, balance yung heart and mind sa pagdedesisyon. So again, Chiastolite, yung bronzite. Teka. Yun din eh, wala pa ako nun. So, bibili pa lang ako. Ay, hindi ako sure. Sa bronzite. Teka. Teka, teka. Tingnan ko kung pwede ba siya sa decision making. Oh, daw. So, drawing on its metaphysical properties, bronzite is said to assist in decision making by promoting confidence, clarity, and calm, grounded mindset. It is considered a practical stone that helps you organize your thoughts and move forward, especially during times of change or chaos. So, pwede rin pala talaga. Bronzite. So, again, kayo nang humanap sa internet kung anong trip nyo. So, suggestion lang yun. Anyways, babasahin ko na lang tong part na to. Kunin nyo lang yung mensahe na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Kukuha lang ako ng tatlo para mabilis.
Kasi ano eh, 23 minutes na pala to. So sabi, overthinking. Playing negative scenarios in your head is creating issues which weren't there at first. Pero yung kaninang binasa ko pala yung bronzite, yung AI overview, yung tawag dito, information na sinabi ko tungkol sa bronzite ay galing sa Google AI, yung English. So sabi dito, magnetic connection. There is a very strong pull and intensity that draws you to this person. At ang huli, basa na yung kamay ko, kaya tawag dito, hindi ko mahawakan masyado ang card. Redirection your thoughts. Focus on what you want to attract in this relationship, not on what you fear will happen. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now. Ay, Libra reading pala to. Kalimutan ko. Oh, sakto pala yung Chiastolite. Oh, sinabi ko kanina. So again, bye.